Hello guys. Si Mrs. nga pala. Si Joanne. Tago pa. Tago pa si Marites.
Sa probinsya, ligo na lang ng dagat. Kaya kung walang pera,
Tara tayo.
punta na lang sa, ay, kuha na lang ng
Gusto ba kayo kumain? Doon ang taas.
Tapos kuha na lang ng kangkong. Sus, naka-live pala ito.
Mm.
Hindi yan live.
Hindi naman sila marami, dalawa lang.
Ano yan, video?
Ganun pa rin yan.
Post yan ni Tata.
Kaya kasi ang mukha nyo.
Alam mo, baka sisikat ako.
Ha?
Baka sisikat ako.
Mm. Daw. <laughs> Ah. Saan ba?
Ang bilis ko. Ang dami palang anak nito.
Ano ba password niyan ba?
Kawawa naman ako nito. Walang walang cellphone.
Ha?
Kaya ako ate ko, ayaw
Kaya sumuporta ka para mag-cellphone ka.
Ha?
Ayaw nila magpahiram.
Ayaw kanila pahiramin.
Ako nagbili sa kanila. Ako yung walang cellphone. Ako yung hindi papahiramin. Baliktad ng mundo ngayon kasi. Yung anak na manghihiram ay yung mama.
Hindi kasalanan mo yan eh. Hindi ka nagbili ng cellphone sa'yo.
Sabi ko, di ba yung ako wala, basta sila meron. Tinupad ko yung lahat ng gusto nila. Magka wifi. <laughs> Yan. Christopher, binilhan ko ng cellphone. <laughs> Mag-away pa ako. Sabi na Ate Beng na ano, hindi na lang daw. Ano? Hindi anuhin? <laughs> Pinagalitan pa nga niya ako eh. <laughs> Ba't ko daw niya sabi niya. May high blood ako ito, hindi ko man sana niya alam.
Wala na dito yun. Nakakara.
Hindi ko sana alam. Ako rin si Inday. Sabi ko. Klaruha daw na lihat yan. Kaya hawak-hawak ko na nga yung cellphone. Gumawa nga talaga paraan. Sabi ko. Kasi sayang din kasi kung mapunta sa iba. Sabi Hindi, tabusin mo yung cellphone na sinangla namin, dagdagan na lang daw.
Taping upuan. Taping upuan ta.
Eh, ang usapan talaga namin, dagdagan ko ng 1,000.
Ta.
Tapos ano,
Taping upuan. Ta.
una, 500. Upuan daw ko. Una, 500. Sunod, 500.
Alam niyo mo guys, pang 13 ko nang narinig yung kwento na yan. Hanggang ngayon, di pa natatapos. Paulit-ulit na kwento.
Daming cellphone, pero yung upuan guys. Ito yung upuan, oh.
What?
Be, ano yun nga, be?
13 times ko nang narinig na kwento yan. Pag nagkwento yan, paulit-ulit. Para yung tinatawag yung kanta natin para kay Sirang Plata. Paulit-ulit. Yan.
Sabi ko, ano? Sabi ko kay Ate Bing, kunin ko na yung ano, kaya dito yung ano ko. Sumigaw mo ako, naibad ako ba? Kaya tibing mahinahon. Sabi yung ano, ano yung ano, sige yung ano.
Ako una gagamit kay Ate Hari.
Sabi, ano
Wait lang.
ang hirap.
One, tingin ako.
Ano? <laughs> Sabi ko talaga.
Ano?
Sabi ko
Para ka ng artista dyan, ah.
Ano masabi mo, te? Ano masabi mo, te?
Ha?
Para ka ng artista dyan.
Ano masabi mo? Paulit-ulit, no?
Sabi ko, ano?
Ano?
Wala kayong kwenta.
Sikat ka dyan sa GMA, oh, meron.
Yan ang number one, ano, Marites sa bahay na.
Tapos na kayo matulog?
Si Mrs. Joanne.
Ano?
May labas tayo diyan. Ligo tayo ulan.
Wala pala kayong kwenta kausap eh. Sabihan ko talaga, high blood talaga ako. Ano?
Ligo tayo ulan.
Wala pala kayong... Sabi ko talaga.
Oo, dyan na.
Akala ko ba ano?
Ano?
Sabi ko nung ano, ngayon, iba na naman. Sabi niya, parang ginawa niyo na akong tanga.
Yan na ako!
<laughs> Sabi ko, bigla na nainis ako. Sabi tapos nung ano, sabi naman ni ate,
Mag-creative ka muna.
ano, ay sige na lang bro, kasi ano, huwag ka magalit eh. Sabi na, sabi, ako nga rin, ano, sabi niya, sige, kasi ikaw na lang mag-ano. Sabi ko, dapat lang, kasi ano-ano kayo, tapos ngayon, bago na naman isip niyo. Sabi ko, gano'n. Eh, kasi nakakahiya ano doon kay tata.
Nagawa ka muna ng bahay.
Sabi ni anong lalaki.
Ligo tayo ulit.
Hindi ko Malalaman talaga kung sino dahil hindi nagsabi sa akin.
Marites in the house.
Tara.
Ano talaga Pero wag mo lang sabihin na ako yung nag-ano sa'yo.
Guys, partida pa yan.
Tignan mo muna natin kung may sala.
May karga pang bata yan. <laughs> May karga pang bata, kumakain pa. Ano? Oh.
Wait, akit tayo sa taas, tignan natin kung may sala.
Ituloy ang kwento. <laughs> Tres Martes.
Ito, kunin na naman ako nitong mga ano to eh.
Martes ng buhay.
Ano ka lang, huwag ka lang magsalita.
Martes ng buhay ko yan. Hindi kompleto ang araw yan pag walang ano.
At least, Marites, totoo sinabi ko, hindi ano, yung Marites, Marites lang na ano.
<laughs>
Hindi yung nagmarites na kahit sino-sinong inaano. At least ako, totoo sinasabi ko.
Yung bahay natin ah. Baya ay. Tara dito, balak kami buwan. Ito yung bahay natin, Lia. Bye-bye. Lia, ito bahay natin ah. Lia.
Pero hindi yan.
Lia, tignan mo.
Dito akin na yung ano, authorization, kasi ako mag ano,
Aliyah. Tignan mo muna yung tablet mo. Bahay natin.
magkano yan?
Tapusin mo na kinakain mo.
Magkano bayad doon, 100 plus 50.
Hindi,
Kikita mo ako.
Kasi inaano ko ang ano.
akit na lang tayo sa bundok. Tignan mo ako.
Kikita mo ako?
Oo.
Eh!
<laughs>
Wala talaga ibang ano ko.
Habulin mo ako, taya-tayaan. Sige, pero walang ano, masakitan na.
Alam mo yung bang mano eh, ikaw eh.
Taya-taya. Pag nadikitan kita, taya yun. Taya yun.
Ikaw lang naman, pati si Elijah.
Hindi sinabi na ate Ding.
Mahabol.
Ikaw lang, te.
Taya.
Ano nga?
Taya ka na. Yung taya.
Hindi sinabi ni ano, hindi sinabi ni Inday, hindi ko talaga alam.
Sinasabi mo taya-taya. Taya. Taya, taya.
High blood ako eh, nanginig ako ng ano.
Taya ka na, nadikitan na kita eh.
Yung sinabi ko sa akin, nagalit din sa akin.
Habulin mo ako.
<laughs> Nagalit sa akin. Ba't ko daw inaano si Ate Ding?
Hindi ako mahabol, oh.
Hindi man, Jo. Kasi ganito, Jo. Mabait talaga Ate Ding.
Baka sabihin ng tao kasi wala kang kausap eh. <laughs> Alam mo naman, may kausap mo siya. <laughs> May kausap mo siya. Pinapaalam ko lang, makakala niyo nagsalita mag-isa eh. <laughs>
Right! Kaya kukunin na. Kukunin si Elijah ng mami din niya.
Jen, sana ngayon ka na lang nag-ilaw. Yung ilaw mo kahapon, di na tuloy nakain.
Saan na?
Ano?
Ako kumain.
Ayaw kumain nun.
Pinapaalala ko lang po na may kausap po si Mrs. ha. Makakala niyo nagsalita siya mag-isa. Eh, may kausap siya. Kapatid niya po yan. Ah.
Aliyah, nandito na ako sa taas sa bahay.
Sayang eh.
Kuha ka RC, ah.
Uy, saan ka na?
Kuha ka RC.
Kinuha nga mami din niya. Ano naman yung Christopher?
Hmm.
Ano tayo pwede natin akitin sa bundok?
Ah, kuha tayo ng RC.
Jen.
Hello ko.
Ta!
Kuha ka, Coke?
Kuha tayo. Ala, uy, gibidyo.
Coke?
Coke?
Dito tayo akit din.
Jen!
Liya. Liya!
Yan.
Tayo akyat.
Coke na lang, te.
Inano ko lang, baka naman naloloko na itong asawa ni ano, Chris eh.
Bilis na, alis ka na dyan. Bilisan mo na, kumuha ka na ng mga gamit mo.
Kaya pinakita ko lang yung kausap niya, yung kausap niya.
Si Marisol.
Sa ano, may pag may tayo walwal.
<laughs> Te, Marites at saka si Marisol.
Ano ka na?
Oh, hindi nga ako nag-Christmas eh.
<laughs> Jen!
Joke lang naman yan.
Jen! Kaway mo na.
<laughs>
Ito. Uy. Tara.
Yan po. Ay, di ba po narinig nyo na may kausap siya?
Ito na lang.
Pasok eh.
Paghilom diha sa tatabi. Unsa naman yun?
Na.
Ginoo ko.
Tayo, bawal tayo mahulog dito.
Ang prinsesa, ay, ang prinsesa.
Malagay mo ano?
Ibalik na niya ang tubig niya, oh. Saan mo yan ibalik?
Wala.
Inumin mo yan.
Asa ka na?
Ayoko, Lia.
Ibalik na niya ta kasi nakakita siya ng coke.
Bago mo nga.
Yan.
Tulog mo ko pa to.
Ang bahay namin, parang laging may gera.
Tabi dyan.
Kunti lang kainin ko kasi alam kong may ano pa kami, may walwalan pa. Baka lalaki naman yung tiyan ko.
Tapos dyan, Yeah.
Tagal na malaki tiyan mo.
Kaya mo na Minecraft ni Lele.
Hindi ka man lasinggera, pero laki ng tiyan mo.
Nagma-Minecraft kayo? Oo.
<laughs>
Uy, pengi ako.
Kasi marami tayo, konti-konti lang.
Ate lang ha.
Pengi.
Kasi isa lang, no?
Wala.
Bakit na naman, James?
Ate-ate.
Wala ka, wait lang, James, ah. Ewan ko, pengi.
Yung aso naman.
Ano ka, Liya?
Dapat binibig na dito ko sa ko. Nakakalagot ng tahanan na to.
Sabi ko Yan!
Ate-ate lang.
Ano ang tubig?
Yan!
Sinigang.
Pa, ano mo ng konti?
Ang dami niyan, nak.
Konti lang.
Wala pa ako.
May ubo-ubo ka, Aliyah. May ubo ka, Aliyah.
Uy, tama na yun, Papa.
Hmm?
Wala, wala.
Ha?
Tayo na. Ulam.
Bilhan mo si kuya mo doon. Bilhan mo si kuya mo ulam.
Tara.
Senyorito, ang senyorita.
Bumaba ulit ako, tapos sa iba ako umakyat.
Ikot daw sa bawa TV.
Meron ako. Sa Liya, oh, sa iba ako umakyat.
Tara. Kunti lang inumin niyo kasi may ubo kayo.
Hati tayo.
Dala ko pa dyan. Nakiupo ako dyan.
Hati lang tayo.
Tama na daw na. Abi, naubo ka naman.
Ano?
Ayun na.
Sana kung sexy tayo dyan sa ano.
Liya, malapit na ako.
Laki ng tiyan ko dyan.
Wala ako sa akin.
Kita nga, wala pa kailam eh.
Maglalakbay lang ako kung wala ako ng mga
Kumano pa.
Ako.
flowers, ha.
Ay, mingon ba? Lagwa pa kayo sa picture lang mo din.
Hindi naman ako kayo.
Okay.
Ginoo ko tata.
May tubig ka ba dyan?
May naghanap oh. Utang daw.
Ano yan?
Hanap ka.
Yeah.
Eh, Liya, asan ka na?
Ba't ka? Nangihingi na ng utang.
Siyempre, bundok na ako.
Oh, excuse me, wala akong utang.
Marami.
Hmm?
Ako yung nagsasabi. <laughs> Wala dyan.
Hindi ba mag-ispusa ako?
<laughs> Ako na magsabi.
<laughs>
Ako asawa niyan.
Bibigyan kita bulaklak.
Marami pa kami utang.
Wala man kanin ko eh.
Pero kung gusto nyo kami tulungan, may Gcash ako dyan. <laughs>
Ito na. Akin na ulit ako.
Bilisan mo makita.
Bilhan mo pa yun, bilhan mo ulam kuya mo.
Alin? Hoy, oh, malis tuloy.
Hindi ko pala alam.
Ay!
Kala ko utusan mo yun.
Gia, bilisan mo.
Ayaw na itutok ko yung sa tata.
Kinuha niya yung ano. Bilisan mo, Gia.
<laughs> Ayan po, ayan na. Ulitin ko lang, meron pa siya kausap. Ayan po.
Buntog na to. Oo, kukuha nga tayo bulaklak.
Akala nyo, nagsalita mag-isa yan.
Marites, Marisol, at saka si Tolits.
Ilagay natin sa bahay.
<laughs>